So guys, ayan na ang giant bird. Ayan guys, oh, tingnan nyo, may anak siya, oh, oh. May baby. Ang napakalaking ibon. Ay wow, tingnan nyo naman guys, ang, ang pakpak, oh. Galing naman. Napakaswerte ng bahay na yan. Oh. Napakaswerte ng lugar na ito. Kasi yan guys, alam mo bibihira lang talaga yung ganyang may pugad sa taas ng bubong na napakalaki. Yung pugad na yan, maniwala kayo, siguro ano yan, nasa... Ayan, ang ganda. Mm, Storch sa German. Galing naman, oh. Napakaswerte talaga ng bahay na yan, oh. Tsaka ang laki-laki ng pugad na yan. <clears throat> Siguro halos nasa one meter ang ano nito. Ang laki ng pugad. Ang galing naman, oh. Relax na relax ang mga ibon dun sa taas. Tsaka mga ibon na yan guys, ang lalaki niyan. Parang kasing laki ng mga ano, ano ba tawag dito, yung uh, tawag ba sa atin? Nakalimutan ko na yung tawag sa, sa Tagalog yung kasing laki nitong ibon na ito. Parang pabo, ganun. Parang kasing laki sila ng pabo. Grabe, ganda-ganda ng katayuan nila doon sa taas ng bubong. Relax na relax.